Ayun, magandang araw po. Good morning. Malakas po ang ulan kagabi. Ano, may tubig na dito sa daan. Punta ko lang yung isang baka namin at titingnan ko yung pang-ilong daw. Hindi ko alam kung papalitan o ililipat lang yung lubid. Dahil yun ay tinusukan ko nung siguro mag-iisang buwan na. Mag-iisang buwan na ang lumipas, ay baka ililipat lang. Hirap ng daan dito sa amin pagka sobrang lakas ng ulan. Hindi lang masyadong kita pero putik po dyan. Tatakloban lang ng damo yung lupa. Lalim na oh. Grabe.
A few moments later.
Yan mga kaparmer. Ito pala yung sinasabi. Bali, lilipat lang yung ano, yung kanyang lubid sa mismong pangilong niya. Hindi pa pala nakalipat. Gawa na sumikip na yung kanyang mortigon. Ito nga yun. Bali tatanggalin ko na yung mortigon niya. Sikip na oh. Pero hindi pa naman nasugat. Malapit na yan siguro. Pagka napabayaan pa ng mga 2 linggo o isang buwan, babaw na yung lubid sa kanyang batok. Magaling na rin ang ilong nito oh. Magaling na rin mga eh. Hindi ko lang alam kung saan pupwesto. Wala rin ata si kuyang ano, nag-aalaga nito. Ganda ng katawan nitong bakang to. Parang nagpipids pero hindi ho yan nagpipids. Pinagpuputol kasi yung mga puno dito. Eh, hindi ko tuloy alam kung saan pupwesto. Siguro kahit dito na lang sa may nyog. Takaw nito ah. Ngayon lang ulit ako nakauli. Ang sama ho lagi ng panahon eh. Wala akong katulong. Hindi ko alam kung nasan si kuya ang nag-aalaga nito eh. Bali ito ay lilipat lang naman dun sa nakaabang na pang-ilong. Inabang ko na to nung nakaraan. Magaling na rin ang ilong nito. Hindi ko lang alam kung makakalas ko to. Tigas pala nito.
Hindi ko makalas. Kaya na natin. <laughs> Mahirap pag solo eh. Walang tagahawak. Bilis. Talas ng kutsilyo ka. <laughs> Ayan. So ganun lang yung technique mga ka-farmer. For example, wala kayong extra lubid, kunin nyo lang yung kabilang dulo ng lubid nyo. Tapos lipat nyo dun sa pang-ilong. Kung magpapalit ulit kayo ng pang-ilong, ganun lang ulit. Kunin nyo naman yung kabilang dulo at yun naman yung ilipat nyo ulit sa pang-ilong. Pag wala kayong extra lubid. Pero kung may extra lubid kayo, di mas maganda. Basta ano lang, ingat lang. Dahil delikado. Ito na yung mortigon niya. Buo, buo pa rin, no? Wala pa rin damage. Kaso nga lang ay hindi ko na ito makakalas gawa ng delikado pag kinalas ko pa. Pero ito kaya naman luwagan to dito. Dito lang yan. Saka dito. Yun, oh. Dito lang yung kinakalas. Magagamit pa to, kaso nga lang eh delikado nga kung kakalasin ko pa. Di diretso tapon na lang. Marami naman ako niyan sa bahay. Talas ng kutsilyo ko. Nasa ako nga pala to.
Tinawag to sa akin noong nakaraan, parang Martes ata o Miyerkules. Sabi ko, hindi naman siguro importanteng importante, gawa ng kung importante yun, di pinuntahan na to ng tatay ko. Eh. Eh. Nahihila na siya kanina, hindi. Sabi ko, linggo na lang. Lugi ako sa ano, lugi ako sa gasolina kung pupuntahan ko to. Eh, layong layo ng Batangas dito sa amin. Isang oras mahigit ang biyahe. Mabilis na yon. Pag traffic, 2 oras. Eh, yung sasakyan. Eh. Okay na. Gaganda na ng baka. Ang bilis lumaki na rin dalawang to. Galing mo kay Sir Junjun. Bakang Masbate. Okay na. Ano yung kanya mong pang-ilong. Nakarekta na sa liig. Lusot sa ilong. Pwede na paltak. Sabid-sabid na itong dulo. Hindi na ito makakalas. Naninibago siya. Pero okay na yun dahil magaling na naman yung tusok niya sa ilong. Pwede na natin ipaltak ulit. Makakain ulit siya. Parehas mabilis lumaki itong dalawang to. Yan yung puti. Sabi ni Kuya nag-aalaga, mas maamo daw yung kaysa dito. Pero para sa akin, mas maamo to. Dahil yun, nanunuwag yun. Ito, takot lang. Pero yung kasi nahahawakan na niya eh. Kaya siguro nasabi niya mas maamo. Ito naman, takot lang pero hindi naman siya nanunuwag. Okay na. Kisig. Hindi ko na nagamit yung lubid kong dala. Yan, so itinawag na nga po ito sa akin nung Martes o Miyerkules yata. Ay ako yung nasa Batangas. Eh, mahirap namang umuwi para lamang doon. Magpapalit lang ako, mag-aayos lang ako ng pang-ilong.
Tsaka ng mortigon niya. Hindi pa nga malinaw ang pagkakasabi. <laughs> Hindi pa sigurado. Chinat lang sa akin ng isang nag-aalaga namin. Eh, papalitan daw na yata ng pangilong o mortigon. Pero ang hinala ko nga ay ililipat na yung kanyang pangilong. Irerekta na. Dahil ito ay may isang buwan na rin pong nabutasan. Kaya hindi na siya, kung mapapansin nyo, hindi na siya naninibago. Hindi na masakit yung kanyang ilong. Yun ang kagandahan pagka napagaling niyo muna. Saka ililipat o irerekta sa lubid. Mga isang buwan ho, yun, magaling na magaling na yan. Pag inirekta nyo kasi yan, kaparmer, magdudugo lang yan, magdudugo. Kahit pa sabihin na tama naman yung pagkatusok. Pag nahila yan, dugo lang ng dugo yan. Hanggang sa baka mamamayat na. Kahit pa nagturo kayo ng vitamins. So estimated price nito ay mga siguro nasa 60K na. Hindi na bababa ng 60K. Ito ay 8 months ata na alaga. Ang presyo nito ay mahigit sa 40K. 47 ata. So may tubo na rin na kaunti. Tubo na rin ng mga hindi na bababa ng 10,000. Mga 12K siguro sa per head. So bali hindi na masama yun. Wala pa ho yung feeds. Wala tayong babawas na feeds dyan. Lubid lang at saka vitamins ang pinuhunan natin dyan. At saka yung mismong puhunan doon sa baka. Yan. So kung kayo nga pala ay magpapaalaga din ng mga ganyang baka, kaparmer, dapat yung nag-aalaga ng baka nyo ay merong sabi natin pamilyar na sa pagpapalit ng mga lubid. Ang hirap din pag ganito, itinatawag pa ay yung lang palang pang-ilong ay ililipat lang, irerekta. E paano kung ano na yung lubid, paputol na, ay di aantayin pa ang ilang araw. Mas maganda ay di sanay yung mag-aalaga para hindi na kailangan pampuntahan. Kumbaga na lang, yung pagbabitamins na lang at pamurga siguro ang kailangan o kaya tutusukan. Pero yung kasi lubid dapat ano na yan eh, basic na yan. Pero yun lang naman, yung pag-aalaga naman ayos naman eh. Maganda naman ang katawan ng mga baka kahit wala pang feeds. Kumbaga eh, masipag ang nag-aalaga. Sipag lang ang lipat. Okay na, gaganda na ang baka. Kahit di mo na i-feeds. Dahil bata pa ang mga bakang ito, mahigit lang yung isang taon. Maano nga lang yung lahi nila, ang ganda-ganda. Upgraded.
Meanwhile.
Ayan mga farmer, papalit tayo ng pangilong naman. Dito naman sa Sitio Mangga. Ano na daw, himulmul na. May ganyan sigurado. 24 hours ang ipapalit ko. Malaki-laki.
Mailap. Maaari makapanipa eh, mahirap.
Ano ito matibay? Ang ganda pagkakabutas ng dati, hindi yung hindi ka nagdugo. Kaya meron nagdudugo yung gayon.
Oo.
Hindi na mga hingata. Paltak.
Nandyan. Ayan.
Ay pala. Eh. Napahirap pag ganun kailap.
Pamatagalan naman yan.
Yung wala na sa dulo. Yung nilalagay ni parang ano.
Wala na. Narekta sa ligi yun.
Nadibdib ka na pagsipa.
Hindi.
Kamay.
Hindi.
Ano naman ang papa mo?
Tagal na uli yan. Ilap.
Hindi ka pa marunong pala. Matataranta mag-ano-ano.
Makabalian ka dyan pag hindi mo pagka tinira mo. Oo. May sipon daw ito. Bangon. Gagaling yan.
Ha?
Gagaling yan.
Alay. May sipon nga na.
63 yan.
Ilang buwan na alaga?
Apat.
Tubo na.
Kaya ano. Lalo na kung bilang sa atin dalawang araw pa nakita mo yan, kalaki.
Ang hindi nagkasakit.
Hindi ka sakit. Hindi kaya maano sa ilong na, yung hilang-hila.
Hindi. May hilala naman niya pag siya ay nakipaghilahan. Pero pagka siya ay maamo,
Dugo yung ilong.
hindi ko, ay nakipaglaban eh. Yung gamang may tusok na naman eh, mabilis nang umano yan. Masanay.
Hindi makatubig.
Hindi.
Yeah. Ano sa mga Martin eh.
Grabe mga kaparmer, anong nangyari sa aking motor? Hindi pa eh. Kaya ako tinatamad lumabas eh pag maulan. Grabe. Ayan mga kaparmer, bali hanggang dito na lang. Bali hanggang dito na lamang muna. Gagarahe na po tayo. Talagang napasabak ko sa putikan. Wawa naman rin ang aking kabayo. Kulang ang 5 piso eh sa ano, sa putik. Happy farming po. God bless po sa ating lahat. Salamat po.